Gamit ang HouseSigma app, hanap tayo ng mga bahay na may vendor take-back mortgage. Punta kayo doon sa may for sale, sold, and then doon sa filters, ilagay nyo yung price range na gusto nyo, number of bedrooms, number of bathrooms, kayo nang bahala. Pero importante doon sa description contains keywords, ilagay nyo yung word na vendor, and then click apply. After nito, mag-a-appear yung mga bahay na available na merong vendor take-back mortgage. Punta tayo sa may Bowmanville, and then uh, meron ditong isang bahay, yung fifty-three Duke Street, Clarington, listed for seven forty-nine nine hundred. And then, punta kayo doon sa may description section, makikita nyo na nakalagay vendor financing available. Importante na makipag-usap kayo sa isang realtor, mortgage agent at lawyer para malaman nyo yung detalye about this vendor financing available and paano yung proseso.